Audio Jungle. Audio Jungle.
Tila nagbago ang ihip ng hangin pagdating sa pananaw ng beteranang showbiz columnist na si Cristy Fermin patungkol kay Kapuso actress Bea Alonzo. Kamakailan lamang, sa ginanap na Super Diva concert, nagkaroon ng banter o biro si Vice Ganda na may kinalaman sa pangalan ni Cristy. Sa kalagitnaan ng palabas, lumapit sa entablado ang malalapit na kaibigan ni Vice na sina Lassy at M C. Biro ni Vice, "Malulungkot na naman si Cristy. Masisira yung narrative ni Cristy na magkakaaway tayo. Huwag kayong mag-alala, may magtatanggol sa atin." Kasunod nito, tinanong kung sino ang tinutukoy, at agad na itinuro ni Vice si Bea Alonzo, na nooy nanonood sa audience kasama ang kanyang kasintahan na si Vincent Co. Pabirong utos pa ni Vice, "Bea, you handle it? Sagot tayo ni Ate Bea, siya nang bahala, magdadasal lang tayo." Kung babalikan ang mga balita bago ang naturang event, naging mainit ang ugnayan sa pagitan ng kampo ni Bea at ni Cristy. Nagsampa ng kaso at naglabas ng warrant of arrest laban kay Cristy Fermin at dalawa nitong co-host sa isang showbiz-oriented vlog. Ayon sa reklamo, nagpalabas umano ang grupo ni Cristy ng maling impormasyon at mapanirang pahayag laban kay Bea, dahilan para maghain ng legal na aksyon ang kampo ng aktres. Gayunpaman, tila may pagbabago sa tono ng batikang kolumnista sa kanyang programa na Cristy Fair Minute noong Lunes ikalabing isa ng Agosto. Sa halip na patuloy na batikusin si Bea, nagpahayag si Cristy ng papuri sa naging asal ng aktres. Ayon kay Cristy, "Alam mo, pupurihin ko si Bea Alonzo, ha? Kasi ang ginawa niya parang umiiwas siya. Kinaswal niya. Ganon ang taong nag-iisip, hindi nagpapagamit." Ipinunto ni Cristy na sa insidenteng iyon sa concert, malinaw umano na pinili ni Bea na huwag sumabay sa biro o patutsyada ni Vice Ganda, taliwas sa naging reaksyon nina M C Muah at Lassy na tila nakisakay sa sitwasyon. Dagdag pa ni Cristy, makikita raw sa kilos ni Bea ang pagiging maingat sa publiko, lalo na sa mga pagkakataong pwedeng mauwi sa kontrobersya. Aniya, ang ganitong ugali ay nagpapakita ng maturity at kakayahang umiwas sa gulo kahit may mga tukso o biro na maaaring magdulot ng intriga. Sa kabila ng patuloy na usap-usapan tungkol sa kaso, pinili ni Cristy sa pagkakataong iyon na i-highlight ang positibong ginawa ni Bea. Hindi man binura ang mga legal na isyu sa pagitan nila, nagbigay daan ito para mabawasan ang tensyon sa kanilang sitwasyon, kahit pansamantala lamang. Samantala, marami ring netizen ang nakapansin sa pag-iba ng tono ni Cristy. May ilan na nagulat sa pagbibigay niya ng papuri sa isang taong kinasuhan siya, samantalang may iba namang nagsabing maaaring taktikal lamang ito upang mapagaan ang imahe ng kolumnista sa publiko.
Sa kabuuan, ipinakita ng pangyayaring ito kung paano maaaring magbago ang dynamic sa mundo ng showbiz, kung saan ang dating tensyon ay pwedeng mapalitan ng mas magaan at positibong komento, kahit pa may kasalukuyang usaping legal sa pagitan ng mga personalidad.